Hello, paring <laughs> Pareng Don here. Ituturo ko sa inyo ang ZILD, Isang Anghel. Okay? Uh, kompleto get up tayo ha. Kita niyo yan? <laughs> Para ganado, di ba? So, madali lang naman yung mga chords, pero drop D, ha? Marunong ka na ba mag-drop D? Katipa, yung six string, di ba? E standard tuning. Yung, yung six string magiging D. So, mas mababa. Ang ating fourth string open ay D, di ba? Dapat ganyan ang tunog. Pero, mas mababa itong sa six string. Yun. Uh, okay? So, para nagagawa mo yung mga ganyan. Isang, isang, isang patugtog ng lahat ng strings. Nasa tono lahat. D. So, ganon. Uh, sundan nyo na lang yung mga, mga guide sa screen, okay? Kung hindi nyo alam patugtugin, may guide naman dyan kung anong mga fret. Kumbaga, for example, itong D, oh, ito. Oh. Pag sinabi kong zero, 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 oh, ibig sabihin nun, mula six string, zero, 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 and then two, second fret yon, third string yon, and then three, third fret yung second string, string, and then open yung first string. So, ayan ang D natin. Diba? Ang bigat. Pero pwede rin naman, kumbaga, tatlong string lang sa tuktok, pwede rin naman. Iniingatan mo lang ma, ano, mapatugtog yung, yung tatlo sa baba. Ganon. Okay? So, ganon ang pagsunod dyan sa ating guide sa screen. Okay? Para magets mo. And then, let's start. Tuturo ko sa itong, pero ituro ko muna yung tutugtuging chord. Okay? Chord muna para magets mo yung timing. So, intro, D, one and two. And so, ganon ang pag-strum. O kaya, eh, kahit ano yan, ang mahalaga, rhythm. Kailangan may rhythm ka. Huwag mo nang isipin yung mga up, down, or down, up. Ang isipin mo, yung rhythm ng pagtugtog mo ng gitara, yung pag-timing mo sa bilang, na andun dapat ka. Hindi yung pattern. Okay? I-rhythm mo ang iyong paggigitara. I-timing mo ang iyong paggigitara para magets mo kung paano mo i-stramin yan. Okay?
two. So, yun, magbibilang na tayo ha. one and two and three and four and five, six, seven and eight. Ulit. two and three and four, five, six, seven and eight. And then G tayo, G. So, eight counts din yan. So, either ganitong G, pwede rin naman kompleto. Or, pwede din naman parang pwedeng G major seven to eh. Kasi, di ba? So, yun, G major seven dating nun. Pag meron ito. Oh, pwede, G major seven. Pero G na lang inilagay ko dyan, ha? So, ayan, pwedeng ganyan ang tipa mo. Or, again, yung tatlo sa tuktok, ganun na lang, tatlo sa tuktok. Pwedeng isama din ito. Yung fourth, third string, pwede rin isama. Maraming option pagka drop D eh. Okay? Pinakamadali, yung tatlo lang sa tuktok. Okay? Alright. So, yun ang G. eight counts lang yun. two, three, four, five, six, seven, and eight. And then E minor. three, and four, five, six, seven, and eight. And then, kakanta na. Ang pagkanta ng verse, ganun din ang ginawang pattern. Okay? Yung intro natin, ganun din sa verse. So, wala na tayong problema sa verse. Ah, magturuan na tayo ng towing teng-teng. Alright? So, paano yan? So, ang umpisa, itong turning, ano, uh, octave technique ang tawag dito, octave. Yung nota nitong fifth string, kaparehas dapat ng nota ng third string. So, yung, yung pinaggitnaan, dapat hindi tumutunog. Anyway, pag ibinaon mo yan, nakapokus ka dun sa dalawang nota na yon, pag binaon mo yan at wala kang ginagawang baon dun sa gitna, hindi natutunog yan. Okay? Tapos itong tuktok, itong sixth string, pagka, ayan oh, pagka merong touch, merong parang may lapat yung iyong hintuturo, hindi rin tutunog yan. Ganon dapat, dapat ma-practice mo yan. Ini-strum yan eh. Ganon ang mangyayari. So, yung fifth string, dito ko sasabihin yung ating guide. Dito ko sasabihin kung saang fret tayo. So, fret five, fifth fret. So, five. So, ang mangyayari, paano yon? So, five to seven, slide. And then nine, dalawa. So, five, seven, nine, nine. Okay? Slide to seven, five to seven. And then nine, nine.
And then susunod dito, yon. So, fifth string, seventh fret, and then five, four, five. So, itong four, five, four, five, syempre, parang uh, alternate strumming ka. So, ganun. Or, pwede rin naman puro down. Pero maganda dating ng may, may alternate eh. Ikaw, kung anong kaya mo, go. Alright? So, paano ang timing? Paano ang pasok niyang itinuro kong yan? D, one and two and tere ten, five and six and tere ten, one and two and tere ten, five and six and and then G. Tapos yung itinuro ko, tere tete, G, pa para pa, E minor, tere tete, E minor, tere tete, kanta. Alright? Love ko to. Ganon. Ganon. Gets? Alright. Kaya kailangan mag-practice dyan. Okay? Okay. Yung verse again, ganon din ang pattern. Pero, uulitin siya eh sa verse, di ba? Ano, anong lyrics yun? So, sa second part na, kahit na mahirap, buhay nga sa lupa, iindaigdig sa kahit anong planeta. Ba? Alagay kasama. two, three, four, five, six. Ayoko munang mama. Ganon. Nawala yung eight counts mo sa E minor. Naging six. Kasi titigil ka doon sa seven. one, two, three, four, five, six. Ayoko munang mama. Chorus na tayo. Okay? Chorus. So, ang chorus, D, one, two, three, four, five, six, seven, and eight, F sharp minor. So, mamili ka na lang. Again, F sharp minor, mamili ka sa tipa. So, eight counts din yan. Tapos, G. two, three, four, five, six, seven, and eight, G minor. Uh, ganito ginawa ko sa G minor. Tatlo lang sa tuktok. Pero, actually, kung ibabad mo yung G natin, kahit G lang, okay lang yan. Kasi, hindi yan ano eh, hindi yan masagwang pakinggan. Kahit G minor yung chord. Itong ganito, pagka drop D, yan ay ano, neutral. Kahit G minor yung chord, hindi, hindi mo maririnig ang major dito. So, okay lang yan. Alright? Pero kung gusto mo ito, Para magtunog G minor, okay lang din. And then, that's it. Sequence na lang ito. Naituro ko na ang dapat maituro. So, verse lang ulit. And then, chorus, chorus na mas mahaba. So, uulitin mo lang yung pattern ng chorus. Okay? Ayoko munang mamat. D. And then, F sharp minor. And then, G. And then, nagkaroon ng instrumental. Eh, ganun din. Chorus din. Oh, instrumental. Chorus din. Tapos, tapos na ang kanta, actually. Ito ay mag-outro lang sa sa D na meron nung itinuro kong riff. Yung toeng, teng, teng. Oh, ito, outro. Ito na yon. One and two and tapos na. Tapos na, katipa. Diba? Makuha ka sa tingin. <laughs> Ayos na. Rock on, ZILD. Isang anghel. Pareng Don here. Happy!